Hindi ko dapat ibinabahagi ito, pero kailangan mong malaman ang mga tusong paraan para basahin ang mga tao na parang bukas na aklat. Ang buhay ay hindi isang engkanto. Mas parang isang ligaw na palabas kung saan nagkukunwari ang mga tao, binabaluktot ang katotohanan, at sinusubukang lokohin ka. Maligayang pagdating sa larong ito kung saan bawat pag-uusap at pagkamay ay isang pahiwatig sa kung ano talaga ang nangyayari. Number one. Ang pagkurap ng mata ay parang isang lihim na kodigo. Ang pagkurap ng mata ay parang isang nakatagong wika ng mga mata. Kapag ang isang tao ay madalas kumurap sa isang pag-uusap, maaaring ibig sabihin nito na sila'y kinakabahan o hindi lubos na totoo. Gayunpaman, mahalaga na huwag agad maghinuha batay lamang sa dami ng pagkurap. Ang pagmamasid sa buong ekspresyon ng mukha ay nagbibigay ng mas tumpak na pag-unawa sa nararamdaman o sinusubukang iparating ng tao. Number two. Sukat ng balintataw o sa English ay pupil. Ang mga maliit na tuldok sa iyong mga mata ang mga balintataw o pupil. Ang sukat ng ating pupil ay nagsisilbing bintana sa mga emosyon ng isang tao. Kapag ang mga balintataw ng isang tao ay lumalaki o lumalawak, madalas na nangangahulugan ito ng tumaas na interes o kasiyahan. Gayunpaman, ang lumalawak na mga balintataw ay maaari ring magpahiwatig ng impluwensya ng mga substansya tulad ng droga o alak. Ang pag-unawa sa mga pagbabagong ito sa sukat ng balintataw ay makakatulong sa pag-unawa mo sa tunay na nararamdaman at intensyon ng isang tao sa panahon ng pag-uusap. Number three. Kung paano sila magsalita. Ang estilo ng komunikasyon ay nag-aalok ng mahalagang mga palatandaan sa pag-iisip ng isang tao. Pansinin kung gaano kabilis o kabagal magsalita ang isang tao, pati na rin ang kanilang tono at ritmo. Ang mabilis na pagsasalita ay maaaring magpahiwatig ng pagkabalisa o nerbiyos, habang ang mas mabagal na pagsasalita ay maaaring magpahiwatig ng kumpiyansa o pagninilay-nilay. Sa pamamagitan ng pag-tune sa mga nuances na ito, maaari mong mas maunawaan ang emosyon at intensyon ng tao sa likod ng kanilang mga salita. Number four. Mga mukhang mapagkakatiwalaan. Ang ilang mga mukha ay tila tapat, tama? Ang ilang mga mukha ay maaaring natural na mukhang tapat, ngunit mahalaga na tandaan na ang mga anyo ay maaaring mandaya.
Sa halip na umasa lamang sa mga katangian ng mukha, pansinin ang mga aksyon at pag-uugali ng isang tao. Maaaring magkaroon ng mukha na mukhang mapagkakatiwalaan, ngunit ang kanilang mga aksyon ay maaaring hindi umaayon sa katapatan. Kaya, mahalagang obserbahan kung paano kumilos ang isang tao upang tunay na masuri ang kanilang pagiging mapagkakatiwalaan. Number five. Direksyon ng mata. Kapag ang mga tao ay tumingin sa kaliwa, maaaring naaalaala nila ang mga bagay. Tumingin sa kanan, at malamang na nag-iisip sila ng bagong bagay. Ang paggalaw ng mata ay maaaring magpahayag ng maraming bagay tungkol sa kung ano ang nangyayari sa isip ng isang tao. Kapag ang mga tao ay tumingin sa kaliwa, maaaring inaalaala nila ang mga alaala o nakaraang karanasan. Sa kabaligtaran, ang pagtingin sa kanan ay maaaring magpahiwatig na nag-iisip o lumilikha sila ng bago. Gayunpaman, kung ang kanilang tingin ay tila kalat o hindi nakatuon, maaaring simpleng nangangarap lang sila. Ang pag-unawa sa mga pattern na ito ay makakatulong sa iyong mas maunawaan ang mga iniisip at intensyon ng isang tao. Number six. Agwat ng kilay. Ang agwat sa pagitan ng mga kilay ay nagsasabi ng marami. Kapag itinaas ng isang tao ang kanilang mga kilay, madalas itong nagpapahiwatig ng pag-aalinlangan o hindi paniniwala. Ang maliit na kilos na ito ay maaaring magpahiwatig na hindi sila ganap na kumbinsido o may tanong sa sinasabi mo. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga micro-expression na ito, maaari kang makakuha ng mas malalim na pananaw sa tunay na mga iniisip at reaksyon ng isang tao. Number seven. Damit. Ang mga damit ay sumisigaw tungkol sa mood ng isang tao. Ang maliwanag na kulay ay nagsasabi ng, "Tingnan mo ako," habang ang madilim na mga kulay ay maaaring nagtatago ng malalim na damdamin. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga pagpipilian ng damit ng isang tao, maaari kang makakuha ng mahalagang pananaw sa kanilang emosyonal na kalagayan at kung paano nila nais ipakita ang kanilang sarili sa mundo. Number eight. Pekeng mga gulat. Ang mga tunay na reaksyon ay susi sa pag-decode ng pagiging tunay ng isang tao. Kapag ang mga tao ay nag-react ng tunay na pagkagulat, karaniwan itong panandalian at kusang loob. Gayunpaman, kung ang kanilang pagkagulat ay tila pinalaki o mahaba, maaaring ito'y isang peke. Sa pamamagitan ng pananatiling mapagmatyag at pagkilala sa mga banayad na senyas na ito, maaari mong mas mahusay na matukoy sa pagitan ng tunay na emosyon at gawa-gawang mga reaksyon sa mga social na pakikipag-ugnayan. Number nine. Mga gumagaya. Napapansin mo bang ginagaya mo ang kilos ng isang tao? Isang palatandaan na kayo'y magka-vibes, ngunit mag-ingat sa mga taong gumagaya sa lahat ng ginagawa mo. Maaaring may tusong plano sila.
Number ten. Oops, nasabi ba nila yon? Ang mga lapses sa dila ay parang mga maliit na silip sa totoong mga iniisip ng isang tao. Makinig mabuti kapag aksidenteng nasabi nila ang isang bagay. Malamang ito ang tunay nilang iniisip. Pakinggan ng mabuti kapag aksidenteng sinabi ng isang tao ang isang bagay, dahil madalas itong sumasalamin sa kanilang tunay na mga iniisip o alalahanin. Sa pamamagitan ng pakikinig ng mabuti sa mga lapses na ito, maaari kang makakuha ng mahalagang pananaw sa kanilang mga emosyon at motibasyon. Number eleven. Ang tahimik na grupo. Huwag baliwalain ang mga tahimik. Bagaman hindi sila nagsasalita ng kasing dalas ng iba, hindi dapat baliwalain ang kanilang katahimikan. Ang mga tahimik na individual ay madalas na nagmamasid at nagmumuni-muni ng malalim, nag-aalok ng mahalagang mga pananaw kapag pinili nilang ibahagi ang kanilang mga iniisip. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng kanilang mga salita. Maaring mayroon silang malalim na mga katotohanan at pananaw na dapat pahalagahan. Number twelve. Pag-iwas sa paksa. Ang pag-iwas sa paksa ay maaaring magpahayag ng ilalim na hindi kasiyahan o pag-iwas. Kapag ang isang tao ay nag-aalangan o nagbabago ng paksa kapag lumitaw ang ilang mga paksa, parang isang pulang watawat na nagpapahiwatig na hindi sila komportableng pag-usapan ang partikular na paksa. Pansinin ang mga senyas na ito dahil nagbibigay ito ng mahalagang pananaw sa takot ng tao o mga lugar ng kawalan ng tiwala nang hindi nila kailangang tahasang sabihin ito. Number thirteen. Pagbaliktad ng cellphone. Kapag ang isang tao ay binaliktad ang kanilang cellphone, hindi lamang ito tungkol sa pagtatago ng screen. Tungkol ito sa pagtatago ng mga lihim. Kapag ang isang tao ay binaliktad ang kanilang cellphone, hindi lamang nila pinoprotektahan ang kanilang screen. Pinoprotektahan nila ang impormasyon at tinatago ang kanilang mga pag-uusap. Ang ugali na ito ay nagpapahiwatig ng isang kagustuhang itago ang ilang aspeto ng kanilang buhay o gawin itong hindi na-access sa iba, na nagdadagdag ng isang layer ng misteryo sa kanilang mga intensyon. Number fourteen. Kung saan nakatutok ang mga paa. Ang mga paa ay hindi nagsisinungaling. Ang direksyon ng mga paa ay nagsasabi ng marami tungkol sa pakikilahok ng isang tao. Kapag ang mga paa ng isang tao ay nakatutok sa iyo, nangangahulugan ito ng interes at pakikilahok sa pag-uusap. Sa kabaligtaran, kung ang kanilang mga paa ay nakatutok palayo, maaaring mental silang nagpaplano ng kanilang pag-alis o hindi interesado sa pakikipag-ugnayan.
Sa pamamagitan ng pagmamasid sa banayad na wikang katawan na ito, maaari mong masuri ang antas ng interes at koneksyon sa pag-uusap. Number fifteen. Mga vibes ng boses. Ang pagtaas at pagbaba ng boses ng isang tao ay nagsasabi ng marami. Ang mga vibes ng boses ay nagpapahiwatig ng maraming emosyon at intensyon. Ang mga pagbabago sa boses ng isang tao, maging ito man ay kasiyahan, kalungkutan, o pag-aalinlangan, ay nag-aalok ng mahalagang mga palatandaan tungkol sa kanilang panloob na estado. Sa pamamagitan ng pakikinig sa tono, pitch, at ritmo ng kanilang pagsasalita, maaari kang makakuha ng mas malalim na pananaw sa kanilang emosyon at mga damdamin, na nagpapalalim ng iyong pag-unawa sa kanilang komunikasyon. At last, ang number sixteen. Ang pagkamay. Ang pagkamay ay isang banayad ngunit makapangyarihang palatandaan ng katayuan sa lipunan at kumpiyansa. Ang matibay na pagkamay ay kadalasang nagpapahayag ng lakas at paninindigan, habang ang mahinang pagkamay ay maaaring magpahiwatig ng pagiging mahiyain o kawalang tiwala. Pansinin ang mga nuances na ito sa panahon ng mga pagpapakilala o pakikipag-ugnayan, dahil maaari itong magpahayag ng mahalagang pananaw sa kilos at pag-uugali ng isang tao. Sa magulong mundong ito, ang kakayahang basahin ang mga tao ay susi upang manatiling matalas. Kaya tune in sa maliliit na bagay, pakinggan ang iyong kutob, at maging handa para sa isang ligaw na biyahe sa lihim na mundo ng pagbabasa ng mga tao. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.